Yan si Yaya Dub, manggagaya yan sa akin. Alam niyo kung bakit? Dahil paborito kong isaw, ginaya niya din. Paborito niya din ang isaw. Pero ang kaibahan namin, ganito kumain ng isaw ang Dyosa. Mga kaibigan, isa sa pinakapaboritong pulutan sa inuman ay ang isaw o mga barbecue. Pero lagi niyong tandaan, ang pulutan ay pamatay lasa sa alak, hindi pantawid gutom, okay? Kung ako inyong gagawing barbecue, anong parte ng katawan ko ang iihaw nyo? Ang aking puso? Ang aking atay? Ang aking dugo? Ang aking kamay? Ang aking paa? Ang aking puwet, puwet, puwet. Alin doon ang inyong iihaw para maging masarap na barbecue?